Elf nila, kinarga na.
Kinarga na yung kabaong.
Oo, kinarga na.
Malaki yung kabaong na malaki.
Oo, malaki. Kasya ka nga dun eh.
Kasya ka din?
Oo, kasya ka.
Pati tayong dalawa, kasya tayo doon.
Oo, kasya dun.
Grabe naman kabaong na yan.
Eh, sa inyong probinsya, anong medyo nakakatawang kwento doon sa inyo?
Ah, marami nakakatawa doon pero nakalimutan ko.
Meron akong kwento.
Ah, anong klaseng kwento naman?
Eh, kwentong kababalagan o katatawanan. Minsan may kakatawanan din.
Oh, meron din katatawanan?
Hmm.
Sige, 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 makinig ako.
Kwento ko sa'yo.
Sige, sige.
Merong apat na magpinsan.
Apat na magpinsan. Apat na magpinsan.
Namatay kasi yung kamag-anak nila eh.
Namatay.
Namatay kamag-anak nila. Tapos, ang
Wait lang, wait lang. Anong dahilan?
Hindi ko po alam. Yung basta, di na nakahinga.
Oh, sige,
Kaya namatay, di na nakahinga eh.
Oh, ganun ba? Sige, sige, makinig ko. Tuloy, tuloy.
Ngayon, ang apat na pinsan na yun, meron kasi silang elf. Ngayon, ang problema nila, kailangan nila yan ng kabaong.
Oh. Kabaong.
Kasi namatay yung kamag-anak nila, di ba?
Anong klase ng kabaong yun? Basta kabaong lang.
Ang nangyari, pumunta sila sa lungsod.
Pumunta sa lungsod.
Naghanap sila ngayon doon sila sa mga bilihan ng kabaong.
Naghanap sila.
Siyempre malayo-layo yung lungsod. Binaybay sa mga 3 oras. Dalawang oras mahigit ang takbo na papuntang lungsod.
Uy, grabe naman.
Eh, siyempre bukid eh. Bukid na sa amin.
Grabe.
Bukid, bukid yung ano.
Pamaybay na, pamaybay. Walang sasakyan?
Di, nagsakay sila sa elf nga nila.
Ah, nagsakay sa elf.
Ngayon, bawalan man apat na sa harapan, ang isa nandun sa likod.
Ah, sa likod ang isa.
Oo, sa likod ng isa.
Apat lang dapat sa harapan.
Oo, apat lang. Ay, apat lang, tatlo lang dapat sa harapan.
Hmm.
Eh, pagdating doon sa baryo,
Sa baryo.
Nakabili na sila ng kabaong.
Nakabili ng kabaong.
Siyempre, elf lang yun, ay open yun eh. Open sa likod. Oo, open sa likod.
Pagka-elf siguro, open ka na ba yun?
Ngayon, karga lang sa ano, karga na lang kabaong sa elf nila, kinarga na.
Kinarga na yung kabaong.
Oo, kinarga na.
Malaki yung kabaong na malaki.
Oo, malaki. Kasya ka nga dun eh.
Kasya ka din?
Oo, kasya ka.
Pati tayong dalawa, kasya tayo doon.
Oo, kasya dun.
Grabe naman kabaong na yan.
Eh, kaya sumisikip lumuluwag yun.
Eh, ganun ba yun?
Oo, lumuluwag yun. Kaya ganun yun. Anong nangyari? Nakabili na sila.
Oh, kabili na.
Eh, bawal naman kasi may minsan may checkpoint kasi. Kaya ang nangyari, hindi, bawal apat sa likuran, sa harapan.
Bawal din kabaong? Ah, bawal lang.
Ang nangyari, nagano na. Malayo yung pinaypay, malayo yung pinaypay nila eh.
Malayo.
Malayo, oh, dalawang oras. Oh. Ngayon, umaambon-ambon ngayon. Umambon. Tapos, lumakas ang ulan.
Ah, paano ano? Umambon.
Umambon, tapos, biglang lumakas ang ulan.
Bakit may bagyo doon? Wala.
Wala naman, mga ano lang siguro, mga, basta biglang umulan eh. Oh.
Ah, sige.
Anong nangyari? Ang ginawa, mababasa siya ngayon. Anong ginawa niya? Anong ginawa niya? Para di siya mabasa, binuksan yung kabaong.
Oh. Binuksan yung...
Binuksan yung kabaong.
Di ba bawal yun buksan ng kabaong?
Ha?
Bawal yan.
Iulan eh, mababasa siya eh.
Eh kahit na kasi yung kabaong daw bawal talaga sabi. Iwan, paano ba nangyari?
Oh. Pumasok siya ngayon sa kabaong.
Pumasok sa kabaong.
Oo.